Uh, kami po yung na-assign to be uh, kumuha ng COVID sa mga COVID patient po, ng mga positive, P U I, uh, mga D O B. Although mahirap na masarap kasi nakakatulong kami sa kapwa. Mahirap kasi ganun yung nagiging sitwasyon nga. Napakahirap. Hindi kasi basta-basta tong ano na to eh, COVID na to eh.
Mahirap po na, na masaya. Mahirap kasi hindi po natin nakikita kung ano po yung, kung sino po yung kalaban natin. Hindi po porket nandito po kami sa, sa team na to, eh, safe po kami.
Kami yung kumukuha ng mga positive, uh, mga P U I ng COVID dito sa buong poblasyon. Uh, mahirap. Kung sa mahirap, kung kukuha ka lang, matatakot ka talaga. Kasi isipin mo, pamilya mo muna eh. Uh, pagka may sumakay na sa yung positive COVID, talagang napakahirap. Bali pagka yung sumakay na sila sa'yo, hindi mo alam, baka mamaya, eh mapasa na sa'yo yung sakit na yan. Eh, hindi pa naman natin nakikita kung nasan yan.
Mahirap dahil siguro dahil gusto rin natin makatulong sa kapwa tao natin, di ba? Uh, dahil sa hirap nga ng trabaho ngayon, kailangan natin to eh. Kailangan natin ng trabaho. Eh siyempre, lagi ko rin nilalagay sa isip ko na trabaho to eh. Kailangan ko to. Hindi lang ako, kailangan din ng mga anak ko. Yun yung sumaksak lagi sa isip ko.
Hindi maiwasan yung medyo matatakot ka para sa, para sa sarili mo tsaka sa pamilya mo. Kasi pag nagkaroon ka, yung pamilya mo unang maapektuhan, di ba? Pwede mahawaan mo sila kasi umuwi kami dun minsan. Um, dito ako masaya, makatulong ka sa kapwa mo. Ngayon, kung may mga nambabash, eh, kailangan tibayan mo yung loob mo kasi hindi ka makapagtrabaho na maayos kung iintindihin mo sila. Iintindihin mo ibang tao.
Kaya napaka ano eh, na nakakatakot na masarap magtrabaho sa rescue, pero ang damdamin mo, syempre matatakot ka rin para sa sarili mo. O pag uwi mo ng bahay, eh baka mamaya hindi mo alam, dala-dala mo na pala. Eh, syempre, pamilya mo, hindi mo alam kung paano mo mailigtas. Kaya ang ginagawa ko na lang, uh, bago ako umuwi ng bahay, uh, nagdi-disinfect muna ako ng buong katawan ko, bago hindi muna ako lumalapit sa mga sarili kong anak. Pagkatapos, nakaligo na ako, pag nag-disinfect na ako pa uwi, Maliligo muna uli ako sa bahay para makalapit na ako sa mga anak ko.
Masaya kapag nakaka, nakakasundo po kami ng mga recoveries na pagbaba po ng ambulansya, iba po yung ngiti nila sa mga mukha nila. At sasabihin po sa iyo na maraming salamat kasi isa po kayo sa nandyan para sa amin.
Bale, nagiging lifestyle namin dito. Dito, yung barracks, tapos ambulansya. Pupuntahan mo yung mga P U I, positive, ihatid mo sa ospital, for isolation, ganun. Doon umikot yung ano namin for three to three and a half months.
Bago kami tumakbo, ma-dispatch yung five two namin, sinisigurado namin na yung laman ng five two namin na kailangan namin, nandun na siya. Gloves, P P E, mask, uh, hairnet, tapos yung sa sapatos namin, may alcohol kami, may pan-disinfect kami, para pagbaba ng mga pasyenteng kukuhanin namin, uh, bago sila sumampa sa ambulansya, nakadisinfect, at pagbaba nila, nakadisinfect din.
Nung nalaman ko na naging positive COVID ako, di ko maintindihan sa sarili ko kung anong mangyayari sa akin. Natatakot ako sa sarili ko kasi baka mamaya bigla na lang akong hindi na lang magising sa gabi. Kaya nagdadasal na lang ako na sana, uh, wag naman sanang matindi itong tumama sa akin. Kaya nung simulang nalaman ko na nag-positive COVID ako, ang ginawa ko na lang, uh, umalis ako sa bahay namin, nagpa-isolate ako sa Osmond. Doon ako mag-isa. Lahat talaga mararanasan mo eh. Yun talaga sinasabi nila na pag may COVID ka, eh talagang lahat tatawagin mo. Kaya nung nandoon ako, buti naman ang misis ko laging tumatawag sa akin, pinalalakas ang loob ko para umano, mga kasamahan ko sa rescue, yung happy ko. Ah, nagte-text sila sa akin, nagchat-chat sila sa akin na sana, Jeff, magpagaling ka. Yun ang una kong ano eh, una kong talagang inisip, sabi ko, kaya ko siguro to. Kasi pinasok ko tong trabahong to para ano, lagi ako nagdadasal sa Panginoon, nasabi ko, Diyos ko, bigyan niyo ako ng pangalawang buhay para ako makatulong pa ako sa ibang tao. Eh, sabi ko, tapos doon ako na hindi ko na kinaya yung sinabi ng anak ko sa akin na, Papa, uh, pagaling ka. Sabi sa akin ng anak kong bunso, sabi ko, sige. Niya sa akin, Papa, magpagaling ka, lalabas ka pa dyan, di ba? Tapos, ang sabi ko sa kanya, oo, lalabas pa ako rito. Yung mamamasyal pa tayo, di ba, Papa? Sabi niya sa akin ganun. Ah, uh, yun ang, yun ang talagang inisip ko, yun ang nagpatibay ng loob ko na Talagang kailangan malagpasan ko tong sakit na to eh. Kasi napakahirap pagka talagang hindi ka na yung dami mong inisip sa sarili mo na ano eh. Na sana gumaling ako. Buti na lang, andito yung mga kasama ko, nakasuporta sila, happy ko. Kaya yung naranasan kong yung napakahirap. Yun talaga yung sabi ko sa sarili ko na bigyan mo lang ako isang pagkakataon. Diyos ko, tutulong pa po ako sa kapwa. Hindi ako mawawala ng, ng panghihina ng loob. Basta po kami, isa po lang ako ah. Pagalingin nyo lang po rito at makalabas lang po ako rito. Sabi ko ganun sa Panginoon ng Diyos. Sabi ko ganun. Simula naman na awa ng Diyos na naka-quarantine ako doon, kine-check up ako ng doktor. Sabi sa akin, sir, buti, nakakaano na yung pakiramdam mo. Baka sa ilang linggo lang, makalabas ka na. Yun ang sabi sa akin ng doktor. Sabi ko, Dok, salamat po. Kaya nung simula nung nagdasal lang ako na nagdasal, kahit nasa isang kwarto ka lang, yun talaga yung pag nandudong ka, lahat. Iisipin mo, pamilya mo, magulang mo, kapatid mo, asawa mo, na mga nag-aantay lang para makalabas ka dun sa sa kwartong yun. Kasi gusto mo rin kasi makalabas ka eh. Para uh, makita ka ng pamilya mo na nakalabas ka, para masaya naman sila. Kaya ang ginawa ko sa sarili ko, nilakasan ko loob ko para makalabas ako dito.
Kasi risk yung buhay mo eh. Number one yun eh. Buhay mo talaga eh. Yung ma- may baka sakaling mahawa ka or ano mangyayari sa'yo, hindi mo na alam eh. Pero masaya dahil masaya rin kasi nakakatulong ka na nagagawa mo, nakakapag, nakakagawa ka na maganda sa kapwa mo.
Uh, sana po yung trabaho namin bilang bilang isang rescuer na naka-assign sa COVID team, imbis na i-bash nyo po kami, ipanalangin nyo po kami na sana maging maayos po yung maging takbuhan ng, ng buong araw para yung trabaho po namin magampanan. Ipagdasal niyo po yung buong grupo namin. Pagdasal niyo po na palagi kaming ilayo sa kung anumang disgrasya, lalong-lalo na ngayon na may virus, para matulungan din po namin kayo. At marami pa po.